Bukod sa malakas na ulan, may kasamang pagkulod at pagkidlat, kaya lumiliwaliwanag na panaka-naka yung kalangitan na parang may malaking-malaking flash bulb na nag-on dito.
Rafi, kung
Mel,
linawin lang natin, ilan pa ba ang mga hostage na nasa loob ng bus sa oras na ito?
Well, sa ngayon, kung nakatakas na, Mel, yung Pilipino na bus driver, kung kaya't ina-assume natin 16 na lamang dahil 17 kanina yung bilang, 16 na Hong Kong national at isang Pinoy.
Oo.
Pero i-confirm pa natin yan, Mel, dahil yun pa yung bilang natin kanina. Pero kung nakatakas na nga itong Pilipino, ay maaaring 16 na lamang.
Oo nga.
Kanina nga, yung mga operatiba dito, nagbibilang sila kung ilan yung pinutok, kung ilan yung pumutok mula dun sa loob, para ma-determine nila kung isa-isa bang binaril ng hostage taker yung mga hostage.
Aha. Oo. Aha.
Isa-isa sa mga didetermine nila para malaman kung meron pa bang sugatan o meron pang natitirang bala itong hostage taker para safe na nilang mapasok itong lugar at wala nang threat sa kanila.
Oo.
Pero apparently meron pa dahil kani-kanina nga lang ay nag-spray pa ng napakaraming putok itong hostage taker mula dun sa loob ng bus, Mel.
Oo. So, sa mga oras na ito, anong movement dyan sa paligid ng bus na yan?
Sa paligid ng bus, Mel, medyo nung bumuhos yung napakalakas na ulan ay medyo tumigil din yung mga pulis. Ang pinakahuling movement na nakita lang natin kanina ay nung nagtapon sila ng dalawang canister ng tear gas papasok dun sa loob ng bus mula dito sa likurang bahagi ng bus. At maging itong mga police operatives na nakatago kanina dito sa may likuran ng kanilang mobile patrol car, ay medyo nag-relax ng konti, may mga nakatayo at nagmamasid na lamang dito sa nangyayari. At tama nga yung sabi kanina ni Mike, medyo poor na yung visibility mula dito sa ating vantage point dahil sa lakas naman ng buhos ng ulan na, Mel.
So, Rafi, siguro maganda sa puntong ito, eh, pahintulutan niyo pong aking alamin kung nasaan ang mga kapuso nating mga reporter. Unahin natin, Raffy Tima, location please.
Nandito tayo ngayon, Mel, sa may Mobile Command Center ng NPD sa may kaliwang bahagi nitong grandstand.
Maki Fahatin? Maki Fahatin, come in. Maki? Wala sa line si Maki. Subukan po natin ang kinaroroonan ni June Veneracion. June? Okay. Mike Enriquez. Mike, come in please.
kung nakaharap ka sa Quirino Grandstand, Mel, nandito ako sa kaliwa. Halos tapat ako ng kinaroroonan ni Raffy Tima. Mga siguro mga 100 metro o baka hindi na abutin dito sa may bus.
Aha. Mike, anong kinalalagyan mo ngayon?
Dito nga, no, alam mo yung kinaroroonan, mga ilang talampakan lang inurong namin.
Lumipat ka, no? Lumipat ka, ha?
Kung makikita mo kami ngayon, Mel, nakakubli kami dito sa, meron ditong mga flower box na Mga hanggang mas mababa pa sa bewang ng konti.
Oh. Aha.
Mula tuhod hanggang bewang.
Okay. So, nakaluhod ka ba?
Oo. Dito kami nakayuko.
Anong posisyon mo? Nakayuko?
Oo, kasi nga yung tinamaan dito eh, dito lang sa may banda sa amin eh.
Oo.
Dito nagtakbuhan yung mga tao.
Oo.
At pinatay na namin yung mga kanina, puro ilaw dito ng iba-ibang mga media na nagko-cover.
Oo.
Patay na ngayon, pwera lang sa isa na lang ilaw na natitira na pinakamalapit, hindi naman malapit na malapit, siguro delikado kasing puntahan yun ng tiga pangasiwa ng ilaw para patayin.
Mhm.
Kaya siya na lang ang kaisa-isa ang spotlight na nakabukas.
Aha.
Mel, patuloy ang pagbusa. Kaya itong plant box ang ginagawa namin parang aming panangga kung sakaling magpaputok na naman ng sunod-sunod mula dun sa loob ng bus.
Aha. Pero wala ka nang nakikita diyan sa dilim dahil sa ano? Dahil sa ulan.
Wala. Kita ko dito yung mga mobile patrol car.
Oo.
Kita ko rito yung kinaroroonan ni Raffy na mobile command vehicle ng NCRPO, PNP.
Aha.
Kita ko rin dito yung sasakyan kanina na sinubukan nilang gamitin para hatakin yung pintuan na hindi naman nagtagumpay, hindi naman natuloy.
Aha. Naputol ang lubid.
Yung kung paharap ka sa bus, yung kaliwang bahagi ng bus kung saan nandun yung pinto ng mga pasahero papasok sa harap, kitang-kita namin mula dito sa kinaroroonan namin, Mel.
Ngayon, alamin natin, maraming salamat, Mike, ha? Alamin naman natin ang naroroon po ngayon ni Jun Veneracion. June.
Mel, alam mo yung pagkatapos ng putukan kanina, grabe yung amoy, yung tear gas, di ba naghagis ng tear gas, o kung ano man yung hinagis kanina ng mga otoridad sa loob.
Oo. Oo.
Naglabasan simula nung pumutok, Mel. Pumutok, so obviously, galing sa loob yung putok na yon at sumingaw, kaya nag-spread dito sa mga siguro mga radius of about 100 meters, Mel.
Oo.
So, kaya nga nung pagkaputok na yon, maraming nasangsangan sa amoy.
Mm-hmm.
Kumbaga kung para sa mga rallyista pag ginagisa ng tear gas, ganun ang pakiramdam, Mel, kaya nagpulasan.
Tear gas. Aha. Aha. Pero, ano location mo, June? Nasaan ka?
Nandito rin ako sa may bandang left side, Mel, sa left side nitong bus. At nakikita natin yung ay, Mel.
May umuusok eh.
May putok na naman.
Hindi, may pumutok, Mel, tama ka.
May pumutok na naman. May putok na naman.
Ay, sunod-sunod.
Lakas.
Sunod-sunod.
Sunod-sunod.
Sunod-sunod, Mike. Mel, Mike, sunod-sunod yung narinig nating putok.
Sunod-sunod ang putok. Sunod-sunod.
Buong akala siguro ng mga otoridad ay hindi
Naku, ang lakas ng usok.
nagaganti itong suspect. At sa may bandang puwitan ang gagaling itong putukan sa mga sandaling ito, Mel.
Oo.
Obviously, sinisave nung suspect yung kanyang mga natitirang ammunition. At talagang tiniis niya. Hindi natin lubos maisip kung paano niya nakakayanan itong napakatinding amoy. Dala nitong tear gas na ihinagis sa loob. Hindi natin alam kung may dala ba siyang face mask or what. Pero obviously, inaabangan niyang pumasok itong mga otoridad at yun yung kanyang advantage na gusto niyang i-take para pagpasok nito ay mapuputukan niya.
Aha.
Yun nga yung nangyayari kanina pag lumalapit na.
Siguro sa palagay natin nakadapa itong sa mga sandaling ito at nag-aabang lang na pumapasok ng mga otoridad dito sa bus na ito, Mel.
Oo, kasi sa video talaga nakikita namin dito yung usok nang gagaling sa bus eh.
Oo, Mel, kaya talagang paalala lang. Kung wala talaga kayong business dito, eh, wag na kayong dumikit. Lesson na nga yung kanina nangyari sa bata. Fortunately, Mel, fortunately sa pala. Ayan, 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 ayan. Sunod-sunod na.
Sunod-sunod na putok, Mel.
Yes.
Mel, sunod-sunod na putok. Ewan ko kung narinig nyo dyan.
Dinig na dinig namin, Mike.
Dapaan kami rito sa tubig.
Aha.
Na, ayun, sinundan na naman ang putok pa. Hindi ko na nakikita yung nangyayari, Mel, sapagkat nakadapa kami sa lupa.
Ang nakikita lang namin dito, Mike, ano ha, eh usok talaga. Malaking usok na nanggagaling mula sa loob ng bus. Meron kami nakikita isang pulis na nakaakma, may dalang armas, pero hindi natin matiyak kung ano talaga ang plano nitong pulis na ito. Lumalapit sa bus.
Aray, aray, huwag niyo akong daganan. Sandali. Nadadaganan, nagkakadagan-dagan kami rito. Sa pagdapa. Merong isang pulis doon sa may pinto ng bus. Hindi ko alam kung alin sa mga anggulo ang naka-on sa inyo dyan ngayon, Mel. Iba-iba posisyon ng camera natin dito.
Oo. Naka-four shot tayo ngayon, Mike. Pero, Mike, ano, kasalukuyan daw nagpe-press con yung driver ng bus. Kaya pansamantalang pupunta tayo sa kinaroroonan ni Susan Enriquez.
Sige.
Meron daw pong press conference na isinasagawa. Wari ito ay sa presinto sapagkat kanina ay nakita natin na doon dinala sa MPD headquarters itong driver ng bus. May tao. Saan? Antabayanan po natin yung press con na akin nabanggit kanina. Samantala, mukhang silang lahat ay nagpunta doon sa harapan.
Mel, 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 Mel.
Go ahead.
Mel, may kumakaway dito na pulis. Yung dalawang kamay niya pa sa lubong, parang wala na or something ang ibig sabihin nun. So, hindi natin alam kung ano ibig sabihin nito. Sandali. Unti-unti na kami munang tatayo rito.
Ingat, Mike.
May kumaway eh. At eto, naglapitan na yung mga limang mobile patrol car na sinabi ko kanina. Naglapitan na.
Okay, alamin natin, ano? Mukhang malapit na si Michael Fajatin, Mike.
At hindi na nakayuko yung mga pulis.
Aha. Michael?
Hindi na nakayuko yung pulis. Karamihan, hindi na nakayuko.
I'm sorry, Mike. Ha? Michael Fajatin, pasok. Go ahead, Mike.
Ito, positibo na nasukol o napatay na itong suspect. Ito si Otto Sabete, yung itong sniper na nakabaril. Ma-interview lang natin sandali. Nag-ano sila ng tear gas. Ang sakit niya rito sa mata saka sa skin. Ito si Sabete. Mel, pakiusap lang.
Dalawa kami na ano, halos sabay-sabay kami dalawa.
Isabel, Isabel yan.
Tita Mel.
Magandang gabi po.
Magandang gabi po, Tita Mel.
Opo, ikwento nyo nga po sa amin kung anong nangyaring strategy ninyo.
Bali, yung na-tear gas na siya, lumabas pa doon sa may kabilang pintuan.
Aha.
Ayun, umangat siya ng konti. Yun, nakita ko, yun, naputukan ko na siya kagad.
Nasa pulmo. Paano mo nalaman na nasa pulmo?
Yung pagputok ko ng una, sabay yung kamay niya, umano na kagad. Sinundan agad ng kabady ko si P.O. Martin.
Aha. So, ibig sabihin sa mga oras na ito, alam nyo wala na yung hostage taker dyan. Hindi na makakalaban sa mga otoridad ngayon.
Kiniklear pa ngayon ng EOD kasi may information pa kami na mayroon pang granada. Kaya kiniklear pa ng EOD namin.
Aha, okay. Maraming maraming salamat po sa inyo, sir.